Magandang araw po sa inyong lahat. Matutong makipag-usap sa Ingles gamit ang have had at has had. Okay? Bali po, ang have had at has had ay kabilang po sa tinatawag na present perfect tense. At ang ideya po na naibibigay ng present perfect tense ay sinasabi po nito na ang nakaraan at ang kasalukuyan ay may kinalaman sa isa't isa. Okay po? So magbigay po ako ng halimbawa ng have had. Nakaka tatlong trophy na ako. Nakakatatlong trophy na ako. Ibig kong sabihin, simula nakaraan magpahanggang ngayon, tatlong trophy na ang mayroon ako. At para ma-English nyo po yan sa English, kailangan nyo gumamit ng have had. Okay? So kung mapapansin nyo, sinabi ko simula nakaraan magpahanggang ngayon ay ganun pa rin po yung numero ng trophy na meron ako. So kung mapapansin nyo, may connection po ang nakaraan at ang ngayon. So yan yung ibinibigay na ideya ng present perfect tense. Okay po? So pag in-English po natin itong nakakatatlong trophy na ako, ay ito po. I have had three trophies already. Ganun po. Okay? Subukan naman po natin itong has had. Nakaka tatlumpung puntos na siya. Nakaka-tatlumpung puntos na siya. So, ang ibig kong sabihin, yung tinuturo kong tao na siya, ay simula kanina magpahanggang ngayon, ay mayroon na pong tatlong puntos na nagagawa. Okay po? Ngayon, ang malaking tanong dyan, paano mo malalaman na have had ang gagamitin mo o has had? Ito na po ang pagbabasihan nyo. Pag gumamit kayo ng I bilang ako o you bilang ikaw, we bilang tayo o kami, they bilang sila, dapat ang gamitin nyo ay have had. Okay? Samantala, pag gagamitin nyo ay siya, mapalalaki man yan, he o babae, she, has had ang gagamitin nyo. Bali, ito pong I hanggang dito sa she, pronouns po ang tawag dyan. Okay, gumagamit po tayo ng mga salita na panturo sa tao. Sa halip pangalanan po natin, itinuturo na lang po natin gamit ang pronoun. Katulad po ng ako, ikaw, itinuturo lang po natin. Pero pag pinangalanan nyo na po, katulad ng Mario, tapos isa lang po yung pangalan, has had po ang inyong gagamitin. Pero pag dalawa po o higit po yung inyong pinangalanan, katulad ng Mario and Luigi, have had po ang inyong gagamitin. Okay po? So, sa dictionary po, ang have had po ay wala po kayong makikitang katumbas sa Tagalog. Bali, ako na lang po ang gumawa nitong nakaka, na para sa akin ay pinakamalapit na Tagalog na salita para dito sa have had at para dito sa ating leksyon. At para Para po maibigay ko sa inyo yung natural na pagtatagalog natin at kung paano ito may English ng tama. Okay po? So sana makikipag-aralan po ito ng maigi kasi alam niyo naman po na gamit na gamit. Ito pong already ay ginamit ko kasi po ito pong already ay, ay adverb po yan na maaaring gamitin para sa present perfect tense. Okay po? Kaya nagamit ko rin po itong already. Okay? Kasi pag gumagamit tayo ng nakaka tatlong trophy na yung na po dyan, yan yung already. Okay po? So makikitanda na rin po. So makikipag-aralan ng mahusay at sana matutunan nyo rin po agad. Maraming salamat po.